Eto mga ka-repairman, no? Ito yung nasira niya. Ngayon, okay na. Napakalamig. Gumagana na maayos. May bagong dating, no? Ayusin po natin yan. So, sabi ng may-ari, gumagana naman pero hindi lumalamig. Okay, so bali, ito yung titignan natin, no? So, bago yon, ito yung ating ilaw na 12 volts. Ito yung aking na 230 volts, backlight ng TV. So, bali ito, no? Buksan natin para maliwanag. Iyan, no? Yan, 12 volts po yan. <laughs> Ang liwanag. So, bali, ito po, no? <clears throat> Hindi lumalamig ang aircon pero gumagana. Unang check natin yung kanyang thermostat. Ito po, thermostat. Kapag sira yung thermostat, ibig sabihin po, hindi gagana ang motor compressor. Pangalawa, kapag naman okay yung thermostat, ay hindi pa rin lumalamig, i-check mo yung capacitor. Pangatlo, kapag okay yung thermostat, okay yung capacitor, i-check mo yung tinatawag na OLP, Overload Protection. Nasa taas po ng compressor. Bilog po yon. Kailangan may continuity. So, eto na. Check na natin. Yan, no? So, bali may tornilyo sa ilalim ito. Ayun, tanggal na. Tapos, ito yung taas. Alisin natin yan. Kasi kapag, ayan, no? Kapag hindi mo inalis to, hindi mo yan mahuhugot. Okay? Alright. Ayun. Tapos, hugutin mo siya ng dahan-dahan. <clears throat> Ay. Okay, so alisin ko muna to, yung connector niya sa fan. Fan po ito, no? Yung maraming wire, fan po yan. Yung 3 wire ay motor compressor. Ayun, tanggal na. Yung connection ng fan para ma-expose yung wire, para mahila ng maayos. Ayan, no? So, ito yung sinasabi ko. Okay, so ito yung sinasabi ko mga ka-repairman, no? Tanggal. Ayan, tanggal yung fan niya. Ito yung fan niya, no? Yung capacitor. So, nabunot doon. Nako. So, baka ito lang yung problema, no? Hindi lang na may-ari. Pero, i-check pa rin natin yan. Okay, nahugot yung capacitor ng fan. Siyempre, hindi gagana yan, no? Ayan, ito yung capacitor ng fan. So, bago yon, i-test ko muna yung capacitor ng fan, no? Ayan, nakahugot na rin naman. Ayan, dalawang wire yan. Yung capacitor ng blower. Yung fan motor. Okay, so paano nga mag-test ng capacitor ng fan ng blower? Gamit ang tester, X1K, no? Kahit fake po yan, nakaka-reading naman. Alright? Ayan, no? So, test natin. Ang pag-test ay salitan lang, no? Salitan, ibig sabihin po ay alternate lang. So, bali, ito na. Test na natin.
Ayun, walang reading. Walang reading yung fan. Baliktarin natin. Kapag wala pang palo to, ibig sabihin, sira yung capacitor, no? Kapag may reading, ibig sabihin, okay siya. Ito na. Nako. Ito, mga ka-repairman, no? Nahuli ko na yung salarin. Sira yung kanyang capacitor, ayaw mag-reading. Capacitor ng fan ang problema. Pero turuan ko po kayo kung paano mag-test ng capacitor ng motor compressor at thermostat. Ayan, tama yung hinala ko, no? Sira po yung capacitor ng fan. Tester natin, good naman, gumagana naman, no? Alright, so nakachamba po tayo, no? Ayan, chamba mga ka-repairman, no? Pambiling ano to, pangbiling isang sakong bigas na. Ayan. So ito yung problema. Dapat pala, inalis ko na kanina. Ito po yung problema. Ayan, yung value po nito ay 3 microfarad, no? Ayan, kung wala kang makita ng 3 microfarad, ay pwede mong gawin ito. Okay, pwede kang kumuha ng dalawang capacitor, no? Ayan, kung wala kang mahanap na 3 microfarad, pwede kang gumamit ng dalawang 1.5. Ayan, no? So ito po, 1.5. Ayan, 1.5 at 1.5. Gagawin mo dyan ay parallel. Ayan, parallel po. Ayan, para maging 3 microfarad na. Ayan, 3 microfarad na, no? Tumitibay po yan. Alam niyo kung bakit? Dahil nga po nakaparallel. Okay? So ngayon po, turo ko sa inyo kung paano mag-test ng capacitor. Ito na, no? Kanina nasa loob, hindi ko siya gano'ng matest. Ito. Ayan, no? Ba't gumalaw? Kabila. Ayan, no? So mahina po yung reading niya, no? Yung 3 microfarad. Ababa. Okay? Ayan, no? Ababa yung reading niya. 3 microfarad po yan, no? Kailangan mataas po siya. Ayan, 3 microfarad, no? So, tignan niyo naman yung 3 microfarad, no? Tignan niyo kung anong pinagkaiba. Ayan, no? Mataas po yung reading ng 3 microfarad. Ayan, no? Dapat po, andyan po siya. Ayan. So, mahina yung capacitor niya, may possible na hindi na kayang paikutin, no? Ng motor, ng fan, ng blower. Okay, so ngayon, ito yung ilalagay natin. Bago yon, okay, so itest ko muna yung capacitor ng motor compressor. Ito po siya, yung malaki. No, so pag-test po niyan, hugutin po yung isang wire. Ayan, nakahugot na yung isang wire. Tapos, test po natin yung capacitor, no? Yan, sa pag-test ng capacitor, ganoon din, salitan, no? So, tignan niyo po yung tester natin.
Ayan, walang reading. Kabila. Yan, walang reading. Kabila. Nako, wala rin reading mga ka-repairman, no? So, sira yung capacitor nito. Ayan, no? Para di magkamali, kailangan mong itong tandaan, no? Yung puti, nakaseparate po siya, iisa lang. Ito, yung puti na yan, iisa lang, no? So, maganda, lagyan ng marker, lagyan ng electrical tape, no? So, ibig sabihin po, ito, ayan, yung meron tape na yellow, yan po ay iisa lang, walang kasama. Ayan, no? Para di kayo malito. Okay? So, spot ko yung camera. Ayan po, oh. Nag-iisa lang po sa kabila yung yellow. Okay, so ito, ugutin ko na lahat yan. Ayan, no? So bago yun, ito nga, para di kayo malito, no? Pagsamahin to, ito yung sa motor fan. Ayan, tapos ito naman ay sa capacitor ng, ito yung sama-sama, no? Sa common. Common po lahat yan, no? Yung maraming wire na yan, yung apat, okay? So kailangan bago nyo tanggalin, bago nyo alisin, magmarker muna kayo. Okay, so ito na, no? Ayusin ko yung capacitor ng motor compressor. Dahil nga sira din, no? Ayan, so meron screw yan pero nakatago, hindi ko mahugot. So ito, ay sira po yan, no? Motor compressor. Ay, motor compressor. Yung capacitor ng compressor. Sira po ito. Okay, isa pa, test natin. Walang reading, kabila. Walang reading, oh. Wala, mga ka-repairman. So sira po ito, no? Ayan, jackpot ulit tayo. Okay, pambili na po ng ano yan, ng barbecue marinade. Tapos ito pa, no? Paano mag-test ng thermostat? Okay, continuity, extend. Extend continuity. Ano, isero ko muna siya. Okay, bakit ganito? Lost thread, no? Ayan, lost thread yung kanyang plastic ng thermostat. So check natin kung meron siyang continuity. Ayan, no? So meron naman siyang continuity. Ibig sabihin po, yung thermostat kapag may continuity ganyan, gumagalaw po tester natin, ibig sabihin, good yung thermostat.